Yun po ay talagang nakakabagabag dahil dapat po ay sa ang payo ko lang din sa ating mga mahal na mga yung mga gumagamit ng mga social media ay maging mapanuri at maging mapagmatyag. Sa amin dito sa Region 2, nagtataka nga kami kung bakit nasama yung Cagayan, particularly yung Cagayan na may mga ganyang mga spoilage o nabubulok. Bumisita po kami at ina-assure namin na kaagad po yan, tinawag ko yung ating Quality Assurance Officer at katatapos lang ng quality audit ng ibang region dito sa Region 2, ang naging resulta, wala po tayong mga ganong mga nabubulok na mga report. At kahit na nasa 20, more than 1 year na, nasa ang edad, nasa 18 months na yung pinakaluma nating palay. Pero kami ang magpapatunay, iniimbitahan po namin kayo kasi nasa Luna yung aming 18 months na palay. Puntahan po natin kung po pwede kahit bukas or kailan, makipag-coordinate lang sa ating manager. Puntahan natin at ipapakita namin yung output ng aming aging palay. Kasi kasalukuyan na kaming gumigiling ngayon doon, nagmimil na yung ating contract miller doon. Papakita namin, wala po. Allegedly, yung allegation na yan ay wala pong basis. May mga patunay po kami, mga laboratory analysis. Nakakalungkot lang kasi alam nyo po ang ating mga classifier, ang ating mga frontliners, ang ating mga bodegero, ang aming procurement team ay talagang nagsisilbi. Nandyan na nga minsan nagkakaroon ng misunderstanding na sa ating mga magsasaka dahil sa higpit ng aming mga panuntunan para matupad lang namin yung mga standard na yan. Nairereklamo na nga kami dahil nga napakahigpit ng NFA. Tapos biglang, yun talaga naman ang aming ginagawa, yung within our standards, ang aming mga pinoprocure. Then during maintenance yan, during storage, meron din kaming mga protocol, meron kaming mga duration, may mga cycle kung paano namin i-pest control yan. Safe use of mga pesticide para ma-eliminate yung mga storage pests, ma-reduce namin yung infestation. Kaya nakakalungkot na may mga nababalitang ganyan dahil naghihirap yung ating mga pest control officer, ating quality assurance officer, warehouse personnel, ang ating mga bodegero, mga lahat ng nasa field para i-maintain lang, mapreserba at makapag-deliver tayo ng magandang kalidad ng bigas sa ating mga kliyente. Pero na allegedly, walang basis yan na nagkakaroon ng nabubulok. Wala pong nabubulok na mga aging palay stocks dito sa Cagayan, particularly dito sa kabuuan ng Region 2, particularly dito sa Cagayan, sir. So yun lang po yung masasabi ko about doon sa mga news sa social media.